So sa inyo po, mga nanay ko, mga tatay ko, oh, pumanatag kayo. Uh, mahirap ang buhay natin. Ha? I'm not saying madali lahat ito. Talagang uh, sinaid eh. Napampira po yung kaban ng bayan. Uh, uh, buti na lang may Red Cross. Uh, nakakuha pa tayo ng dugo. Uh, ma-refill natin. But kidding aside, we will continue. No matter what, holiday, may hamon sa panahon, o kung ano man, we will continue. We will not stop. At uh, antabayanan nyo lang. Now, let me take this opportunity. Nay, Tay, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila. Alam nyo ba na tayo ay may C T scan machine sa Ospital ng Maynila? Alam nyo ba na may M R I machine tayo sa Ospital ng Maynila? Hindi nyo alam? Di ba nangutang ako? Binili ko ng mga makinang yun. Three years ago pa. So bakit ko yun tinatanong? Kasi nalulungkot ako, mukhang hindi na ipaalam sa inyo. Kasi ang mga makinang yun, hindi binili para i-display, para magamit ng tao. Kasi nababasa ko yung mga sulat nyo eh. Marami sa inyo sumusulat sa akin. Na siya naman tinutugunan ko sa maliit kong kaparaanan. No? Napapansin ko doon, M R I, C T scan, tapos breast cancer. Nay, Tay, alam niyo ba meron tayong high-tech na mammogram sa Ospital ng Maynila? Now, I am now telling you, avail. I-avail ninyo, sa inyo yun. Pera niyo yung pinambili dun eh. Sayang naman, magkano C T scan? Limang bulig, sampung bulig, quinse mil. Magkano M R I? Posam, Etnet, trenta mil. Tama po ba? O, huwag na kayo gumastos. Punta kayo sa Ospital ng Maynila, yung bagong ospital na ginawa natin. Andiyan dyan po yung mga makina. Ultrasound. Sa private, three D. Sa Manila, four D. Yes. Magaganda po yung mga makinang nandoon. Nalulungkot nga lang ako pag, pag ganito, pag ganito umiikot ako, nagtatanong ako sa utaw, hindi nila alam. Now I'm telling you, please, please do share, lalo na sa mga barangay official. Baka kasi may mga ilangan na mga kababayan natin. Available yan. Gusto ko nga masira yan eh. Masira sa kakagamit ng taong bayan kaysa masirang nakadisplay lang.
I mean, in a positive way, ha? Maigi na mabalita natin sira, bakit? Gasgas na po eh. O di bili tayong bago, then so be it. Bakit ko yun ginagawa? Eh minsan, ang tao gusto magpagamot. Pero hindi naman magamot, dala ng walang proper diagnostic. Tama ba? O eh, andyan dyan po. O, gamitin po ninyo. Ito, September eight, makibalita kayo. Ha? Pag nabalitaan ninyo, uh, pag nabalitaan ninyo, no, i-share ninyo yung impormasyon. Three years ago, three years ago, doon din sa Ospital ng Maynila na itinayo natin, meron po akong tinayong isang pasilidad doon. Ang tawag, Cath Lab. Hindi po para sa pusa. Ah. Cath Lab. Ah. Ano ang halaga noon sa atin? Sino dito nag-angiogram na? Nakaka-experience na ng angiogram? Good. Ayun. Meron? Meron ba? Meron nakapag-angiogram? Si Che? Uh, wala pa. Alam niyo yung angiogram? Yung sa puso. Titingnan kung meron kang bara. Angiogram pa lang, pinakamura. Pinakamura, thirty thousand, fifty thousand. O minsan naabot pa ng eighty thousand. Pag may bara ka, anong gagawin sa'yo? Angioplasty. Lalagyan ka ng goma, barbula. Kumbaga, may baha. Parado eh, baha. Eh. O, bubuksan ka ngayon goma sa ugat sa puso at mga ugat. Tama, mali? Magkano angioplasty? three hundred thousand, five hundred thousand. Minsan sa private, one million. Three years ago nang gawa yun. Three years ago na nandyan yung makina. Three years nang hindi rin nagamit. Eh kaya ko naman binili yun dahil sino makaka-afford na mahirap na thirty thousand, check-up pa lang, angiogram pa lang, eighty mil. Paano pag, pag lalagyan pa ng o mag-angioplasty pa? Now, ito po ang mangyayari. Sa September eight, bubuksan na natin yung ating cath lab sa Ospital ng Maynila.
At ang umpisa natin gagawin, angiogram. At kalaunan, as we train with P G H, as we train with the Heart Center, Philippine Heart Center, magkakaroon na tayo ng angioplasty. Kaya, kung sakali, ayoko naman sanang magamit nyo, no? Pero kung sakaling gagamitin ninyo, huwag na kayo tumakbo sa pribado. Huwag nyo nang gastusin yung naipon ninyong pera. May libre. May libre sa bagong ospital ng Maynila para sa mga Manilenyo. Mahal yan, pero I don't mind giving it for free. Why? Eh, pera nyo naman yun eh. Sininop ko lang. Di ba nga, pinako pa ako sa krus? Di ba sabi niya, utang dito, utang doon. Utangin na yan. Oh. Yeah, sa totoo lang. O ngayon, nandiyan dyan. Magagamit natin kung kinakailangan. So, thi-, this is for you. And I will do my best. Pumanatag kayo, mga batang Maynila, mga nanay ko, tatay ko. Masakit man sa likod, masakit man sa katawan, magpupursige kami, maibangon muli ang lungsod ng Maynila. So, mga nanay ko, going back to our program, at least nasabi ko rin dapat ko masabi patungkol sa healthcare, ha? Eh, ipaalam niyo yan sa mga kamag-anak nyo, kakilala nyo, kaibigan nyo, kaklase ninyo, sa ex ninyo. Kasi baka nagdurugo pa puso. Nabara. Oh, pa-angiogram nyo na. Oh. At uh, susunod niyan, oh, yung ipinatatayo ni Congressman Erwin Cheng na Cancer uh, Center, tuloy. Ha? Tuloy yun. Uh, pinayagan na po yun natin, binigyan natin, ng pina-apply natin sila ng building permit, and so on and so forth. Ha? Tuloy po. Bakit? Eh, ikabubuti ninyo eh. Ha?